It's hard, I've been scarred from out fighting. Waking up, stomach is starved, I keep grinding. 6 a.m., life isn't hard, I keep reciting. It feels like I might fall apart, I keep trying. Sun's coming up and the glare is so blinding. I'm sick of hearing and seeing all of the people whining. You want something good, then you better go put the time in. You get what you pay for and time is money, we climbing. It's prime time, it's my time, I got it. I'll be just fine, my mind, you can't stop it. Give me a vine to climb and I'll top it. Grow yourself.
Boom! What's up guys? So nagbabalik muli Malik sa OTV and I'm Francis. So nandito ulit tayo sa Gawaran Extension dun sa Abandoned Park. So kung di nyo pa napapanood yung ginawa namin video dito, gabi. Gabi naman siya. So bale ang nangyari doon, sila Steve Wonder TV tsaka si Reynald TV nag-ghost hunting sila dito. So sumunod ako nun. Tapos di natin nakita masyado yung pagka-urbex nung lugar kasi ang pakay ko nung time na yon dapat mag-ano lang ako, mag-urban exploration lang ako. Kaso masyadong madilim at di ko dala yung flashlight ko nung time na yon. So ayun, nagbalik tayo dito uli sa abandoned park para bigyan natin ng details yung pagka-abandon nung lugar. So wag na natin to patagalin. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to hit like and subscribe. Tapos click nyo na rin yung notification bell icon para tuloy-tuloy ka at updated ka sa aking mga susunod na adventure. So, huwag na natin to patagalin guys. Let's go to the video. So, ayun nga guys, nandito tayo sa Gawaran Extension sa may Springville. Springville North, Bacoor, Cavite. Tapos, ayun, nung nagkaroon ako ng deliver dito sa Springville, dinaanan ko na rin to para makapag, ano tayo, makapag video tayo dito ulit ng umaga. Kasi nung time na yon, hindi niya pa napapanood yung tawag doon, yung video natin dito nung gabi, Abandoned Park Night Tour, Urbex Night Tour. Ilalagay ko sa description box yung link ng video na yon. Ayun, may aso guys.
Oh no!
Yan, ilalagay ko sa description box yung link ng video para mapanood yung night tour natin dito sa Abandoned Park.
Tapos nandito yung abandoned swimming pool. Mamaya pupuntahan natin yung abandoned swimming pool. Anin muna natin to guys. Mag-explore muna tayo dito sa clubhouse. Kasi may mga part na hindi pa ako napag-explore dito. Kasi nga gabi. Hindi rin natin masyado makita yung details ng pagka-abandon niya. So ayun, nandito tayo ngayon para pakita ko sa inyo yung details ng pagka-abandon ng lugar. So ayun, tara. So may mga tao dito. Yeah. Ito yung labas. Ito, napasukan din natin to nung gabi. Ayan. Ayan siya. Tapos may mga tao dun sa labas. Mga nakatira ata yun dito, nakatambay lang. So, ayan, pinupuntahan pa rin siya ng mga tao dito para tumambay. Ayan. Tapos, ito hindi pa natin ito napasok. Ito yung CR. Ayan, ito yung CR. Hindi natin din ito napuntahan eh. Nung gabi na nag-video kami dito nila Steve Wonder TV tsaka Reyna TV. Pero parang winalis siya. Oh. Okay. Tapos puntahan pa natin yung isang CR dito. May aso kasi doon. Pero pwede naman nata tayo makapunta doon sa swimming pool. Mamaya puntahan natin. Mamaya puntahan natin yung swimming pool. Tapos, ayan. Ayan siya guys. Ayan yung side niya. May mga tao sa labas eh, pero okay lang yan. Ayan, tapos ito yung CR. Yan. Mga hindi natin na-explore nung time na yun na nagpunta tayo dito nung gabi. So ito pa yung ano. May aso dun. Tapos may aso din dito. So, ayun. Tapos nandun yung abandoned park. Di na rin nagagamit. So, ayun, may simbahan dun. Bago lang atang gawa yun, sabi ni Steve. So, ayan.
Sa inyong bubong na sira-sira na din. So yun, 20 years na daw siya na-abandon ayon sa story nitong abandon na park clubhouse. Tas ayun yung reception niya. So ayun natin yung reception. Di pa natin napapasok yung reception. <clears throat> Ayun. Feel away to darkness. Puro ano na, vandalized na yung eto. Ayan, di pa natin to napasok eh. <clears throat> May drawing pa dito, censored. Na vandalize na yung mga pader. Sa sobrang pagka wala na rin gumagamit dito, mga natatambayan na lang. Ayan yung bubong niya. Sira-sira na din. Nung pumunta kami dito, hindi ko rin ma-distinguish kung may ano din dito eh. Kala ko, eto lang, hanggang dito lang siya. So ito, parang hindi ko na rin ito napansin nung gabi na yun na nagpunta kami dito. Makikita mo talaga yung details ng lugar kapag umaga. Pero pagka gabi, nagpunta kayo dito, wala. Parang ang naging ano lang, ghost hunting lang talaga. Ayan. So tara, puntahan natin yung abandoned swimming pool. Let's go.
So, yun guys, oh. Nandito na tayo ngayon sa abandoned pool. Dito sa abandoned park din, pa din. Tapos, ayan, dapat kinuha na din natin pala. So, ayan siya. Tapos punong-puno ng styro yung pool. Ayan. So, kanina guys, nung nagkukuha ko ng mga pictures dito, tapos ng konting montage din, sa mga ganitong liblib na lugar guys, is hindi mo maiwasan na makakita ng ganito. Tapos, yan, puro foil. Tapos meron pa, ito. Ayan. Ginagawa sigurong pot session to ng mga addict. So, ayun. Kaya, mag-iingat din kayo pag pumupunta kayo sa mga abandonadong lugar. Doble ingat guys. Kasi hindi natin alam, baka ginagamitan ng ginagawang ano to, sessionan ng mga addict sa gabi. Pero nung pumunta kami dito ng gabi, wala naman. Pero doble ingat pa rin guys kasi yan, may nakita tayong ano, paraphernalia doon sa CR. Kaya doble ingat din tayo guys kasi mahirap na, baka ano pang mangyari sa atin. Puntahan natin yung gilid dun. Ay, hindi tayo malaglag. <clears throat> So, ayan guys. Ito yung swimming pool. Tapos may helmet pa dun. Nangangati na ako dahil sa talay ba. Tsinelas. Siguro ano na to eh, tubig baha. Tapos nalagyan na lang ng mga down-down. Ayan o. Ayan yung swimming pool niya. Tapos ito yung CR niya. Tapos ito yung may labas. Ito yung labas niya. So, yun. Bata. Yun nga guys, katulad ng sinabi ko, pag magko-content kayo ng ganitong klaseng content, Doble ingat guys kasi hindi natin alam sa mga abandonadong lugar na katulad nito is may mga gumagawa ng anumang masama. Ang kate. Ang kate ng ano. Wait lang guys, ayusin ko lang yung ano, sapatos ko. So, yun guys, labas na tayo dito. Puntahan natin yung abandoned playground. Ayun, basura pa dito. Tabi-tabi po. Puntahan natin yung abandoned playground guys. Ito yung gilid ng ito yung harap ng clubhouse. Ayan yung motor ko. Di natin nakalain yan guys. Pero ano, ganun na nga kasi abandonadong lugar. Makikita mo talaga na may mga gumagamit doon. Sobrang daming foil tsaka may ano pa, may lighter. Kaya guys, ano, sa mga mag-explore, katulad nga na sinabi ni Caps Explorer, don't explore alone. Pero na-break <laughs> natin yung rules ngayon guys kasi hindi natin kasama sila Steve Wonder tsaka si Reynald TV. Si Reynald TV kasi ano, si Reynald TV may trabaho. Tapos si Steve Wonder, si Steve, nagpahinga kasi galing nga silang Naic kahapon. So, ayun guys, paano ba to? Ayun lang, mag-ingat kayo, tsaka maging ano kayo, may presence of mind kayo sa pag-explore nyo kasi di nyo akalain, mamaya may mga nagpapat session pala doon sa lugar na pag-explore ninyo. So, ayun, nandito na tayo sa abandoned playground. Ayan siya oh, guys. Oh. Ito yung abandoned playground. Tapos, ayan. Yung gabi kasi hindi natin masyadong makita to. Nung nagpunta kami dito, hindi siya masyadong kita. Pero ayan, umaga na. Ganyan yung itsura niya ngayong umaga. Tapos may nuno sa punso pa. Ayan siya guys. Ayan.
Tapos eto nga, may maliit na slide. May maliit na slide dito. Ayan. Tinubuan na ng... Tapos guys, pag may nakita kayong ganito, yan, ganyan. Ano yan? Hindi yan nuno. Ano yan? Bahay ng antek. Bahay ng anay. Bahay ng anay yan. Pag ginimbala nyo yan, dito kasi sa Pilipinas, kapag may ganyan, pag may nakita kayong ganyan, sabihin ay nuno sa punso to. Duwende. Yan, nga, ganyan. Pero, kung mapamahiin talaga kayo, magtabi-tabi po kayo. Mga ganun. So, ayan. Ito yung malaking slide. Tapos, ayun, yung basketball court. Puntahan natin yung basketball court. Napakadelikado. Daming gumagamit dun sa may swimming pool. Kasi, di rin naman napapasok ng ibang tao yun eh. So, ito yung basketball court. So, ayun nga guys. Ito na yung basketball court. So, siguro nagagamit pa siya. Tulad nga nung sinabi ko, nagagamit pa siya dati. Kaso nga lang, nung nagkaroon ng pandemic, ayan, tinanggal na yung ring. Tapos hindi na natabasan yung mga paligid. May mga damo-damo na dito sa gilid. Yan, ang tataas na rin ng talahib. Sayang din. Sa pag nung nagkaroon talaga ng pandemic, wala. Na ano talaga lahat, nahinto. Tapos, ayun, natigil lahat. Pati ako, nawalan ako ng trabaho. Kaya, eto ngayon, ginagawa natin ngayon. Pero nagdi-deliver din ako paminsan-minsan kapag may order sa amin ng siomai. So, ayun. Tingnan natin banda doon. Bago na tayo magtapos. Let's go. Ayan guys. Punta tayo dito ngayon sa ayan.
Tapos dito, parang may taniman dito eh. May mga nagtatanim din dito. Kasi dun sa unahan, may nakita ko may mga tanim din. Tapos, ayan. May parang farm, mini farm. May crop soil na parang inayos para tamnan ng mga pwedeng taniman. Ayos din. Hanggang dun sa dulo siya, oh. Ayan. Mga tinatanim nila dito. So parang may deep well doon banda. Hinukay ata nila yon, yung deep well na yun. Pwede kaya natin lapitan. So ayun yung clubhouse. So, ayan. So, ayun guys, wake up lang tayo. Katulad nga nung sinabi ni Steve Wonder, itong lugar na to dati is ano talaga to, tapunan daw ng mga pinatay. Tapos, kumbaga tambakan daw ng mga pinatay din nung araw. Tapos itong clubhouse na to, yan, yung clubhouse daw na yan, na-abandon na yan, 2000 ata. So hindi na rin siya nagagamit, pati yung playground. So kung papagandahin lang to ng homeowners dito, magagamit pa rin nila to eh. Kasi makikita nyo may mga tanim dito. Ayan. Tapos ito lang talagang clubhouse na to. Pag pinaganda pa to magagamit. Pati yung swimming pool na yan. Tapos yung CR nila na ginamit pa, ano lang, ginamitan ng mga adik. Mga nagpapat session dun sa loob ng CR ng pool. So ayun yung abandoned playground dun. Tapos itong clubhouse. So ayun guys, 2000 na-abandon na tong park na to. Lahat yan. Tapos ever since hindi na siya na gamit. So yun, naging tambayan na rin ng mga tao dito. Tapos na-vandalize na yung mga dingding. Tapos wala na rin saysay yung pool. Tsaka yung halos lahat. So yun guys, shoutout muna tayo. Shoutout sa girlfriend ko, kay Kimberly Katapang. Shoutout sa family niya. Keep safe kayo palagi. Tapos maraming maraming salamat sa pag-subscribe sa akin, sa pagsuporta sa akin. Kahit na ayun, Guys, don't forget to hit like and subscribe itong video na to. Tapos click nyo na rin yung notification bell icon para tuloy-tuloy ka at updated ka sa ating mga susunod na video. So yun guys, ito ko natatapusin tong video natin for today. Sana nagustuhan nyo at huwag nyo kalimutan mag-like guys, and yun lang, maraming maraming salamat. Malik Saul TV, I'm out.